Sa sandaling ito, huminto ka muna at hayaang huminga ng malalim ang iyong katawan. Pakiramdam ang hangin na pumapasok sa iyong dibdib at dahan-dahan itong palabasin. Isara ang iyong mga mata kung nais mo at hayaan ang iyong isip na mapuno ng katahimikan. Ang bawat paghinga mo ay tanda na buhay ka, na may isa pang pagkakataon para magsimula muli. Sa harap ng lahat ng hamon, pagod at takot, ito ang oras para iangat ang iyong puso at makipag-usap sa may likha. Panginoon, narito ako ngayon, handang tanggapin ang iyong presensya. Salamat sa bagong araw na ito, salamat sa hininga ng buhay, salamat dahil binigyan mo ako ng lakas upang bumangon at magpatuloy. Salamat sa pamilya, sa mga kaibigan, at kahit sa mga pagsubok na nagturo sa akin ng pasensya at katatagan. Ama, binubuksan ko ang aking puso sa iyo ngayon. Inaamin ko na minsan ay nakakaramdam ako ng takot at pangamba. Minsan nagdududa ako kung kaya ko pa bang abutin ang mga pangarap na nasa puso ko. Ngunit ngayong oras na ito, pinipili kong alisin ang takot at palitan ito ng pananampalataya. Pinipili kong paniwalaan na may plano ka para sa akin, isang planong mas maganda kaysa sa aking inaakala. Pinipili kong maniwala na ang bawat pintuang nagsara ay naghahanda ng mas magandang pintuang magbubukas. Pinipili kong paniwalaan na kahit may kakulangan ako ngayon, darating ang panahon ng kasaganaan at kagalakan. Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang aking mga pangarap. Nakikita mo ang laman ng aking puso, ang mga lihim na hangarin na hindi ko maibahagi sa kahit kanino. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang makita ko ang mga oportunidad na inilalagay mo sa aking landas. Bigyan mo ako ng karunungan para malaman kung alin ang dapat kong tahakin at tapang para gawin ang mga hakbang kahit hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari. Naway alisin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa aking pag-usad, takot, duda at maling paniniwala. Palitan mo ito ng tapang, kumpiyansa at lakas ng loob. Tulungan mo akong maging bukas sa pagtanggap ng kasaganaan. Kasaganaan sa pera, oo, ngunit higit sa lahat kasaganaan sa pag-ibig, sa kapayapaan ng isip, sa kalusugan, at sa mga pagkakataon na magbibigay saysay sa aking buhay. Naway dumating sa akin ang mga taong magiging inspirasyon at gabay. Naway ang bawat pintuan na magbubukas ay magdala ng kagalakan at kaunlaran. At sa bawat pagpapala na aking matatanggap, turuan mo akong maging mapagpasalamat at handang ibahagi ang mga biyayang ito sa mga nangangailangan. Nakikita ko ang aking buhay na unti-unting nagbabago. Nakikita ko ang liwanag na pumapasok sa bawat sulok ng aking tahanan. Nakikita ko ang aking sarili na mas malusog, mas masaya, mas panatag.
Nakikita ko ang aking mga pangarap na isa-isang natutupad. Nakikita ko ang mga pagkakataon na dati ay imposible ngunit ngayon ay dumarating isa-isa. At sa gitna ng lahat ng ito, napupuno ang aking puso ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, dahil kahit noong hindi ko maintindihan ang mga nangyayari, hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ginamit mo ang bawat luha ko para patatagin ako. Salamat dahil ngayon, mas malinaw ko nang nakikita ang landas na inihanda mo para sa akin. Panginoon, sa bawat araw na dumarating, gawin mo akong daluyan ng pagpapala para sa iba. Naway ang aking salita at gawa ay maging liwanag sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Tulungan mo akong maging mas maunawain, mas mahabagin, at mas mapagbigay. Bigyan mo ako ng lakas para magpatawad sa mga nakasakit sa akin, at bigyan mo ako ng kapayapaan para kalimutan ang mga sugat ng nakaraan. Nais kong mamuhay ng may kalayaan, kalayaan mula sa takot, kalayaan mula sa galit, at kalayaan mula sa pagdududa. Sa bawat hakbang na aking gagawin mula ngayon, dala ko ang iyong presensya. Kapag ako ay mahina, paalalahanan mo ako na ako ay malakas sa iyo. Kapag ako ay nalulungkot, punuin mo ako ng kagalakan. Kapag ako ay nalilito, bigyan mo ako ng kaliwanagan. Kapag ako ay natatakot, yakapin mo ako at iparamdam sa akin na ligtas ako sa iyong mga kamay. Salamat, Ama, sa mga pagpapalang paparating. Salamat sa mga pintuang magbubukas, sa mga tao at pagkakataong ipadadala mo upang ako ay tulungan. Pinagpapasalamat ko ang kasalukuyan, ang aking mga natutunan, at ang kinabukasang mas maliwanag. Salamat dahil alam kong hindi pa tapos ang aking kwento at ang mga susunod na kabanata ay mas maganda pa. At ngayon, inilalagay ko ang lahat ng aking pangarap, pag-asa at takot sa iyong mga kamay. Naniniwala akong darating ang lahat ng kailangan ko sa tamang oras at tamang paraan. Naniniwala akong walang imposible sa iyo. At sa paniniwalang ito, nakakatulog ako ngayong gabi na may kapayapaan sa aking puso at pag-asa sa aking isipan. Sa iyong pangalan, ipinagdarasal ko ang lahat ng ito. Amen.